I know you from head to toe. Isa kang conman, mandurugas. Ha? Ang trabaho mo manloko ng kapwa. Yan ang hanap buhay mo. Para yan eh. Hindi lahat ng oras panalo ka. Kuminsan talo.
Mga kaibigan, ngayong gabi ay isang naiba at kapanapanabik na labanan ang inyong masasaksihan. At the red corner, wearing black pants, weighing 212 pounds, the enforcer, the killer, Joe Bakal. At the blue corner, wearing blue pants, weighing 201 pounds, ang balik boxing, ang hindi nawawala ng pag-asa ang boksingero, si Rocky Gamboa!
Yeah! Come on, people, let's give for Rocky. Ready, girls? 5, 6, 7, 8. Rocky, Rocky, ra, ra, ra. Rocky, Rocky, sis, boom, ba. Back to the left, back to the right. Punch to the head and punch to the chest. Rocky, Rocky, you're the best.
Kaya mo yan.
Alam nyo na, ang larong boxing. Susundin natin ang bawat regulasyon. Pero bago ang lahat, alam nyo galing yung bayaw ko sa Saudi. May dalang relo. Eh, kung bibili nyo ito sa labas, 5,000. Pero kung sino mananalo, 2,500 na lang. Okay? Ha? Ano?
Mabuti pa itago mo na yun. Baka ikaw pang bilangan dito.
Ay, yun naman ay kumakalusot lang. O sige, may the best man man. Win, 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 win. O sige, ready, set. 1, 2, 3, 4, 5.
Di, okay ka ba, pare? Ha?
Kaya mo yan, lakas mo ng loob mo.
Huwag mo pababayaan makapasok.
Magdasal ka pa.
Hold it, hold it. Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang. Oh, okay ka ba? Ha? Okay. Fight!
Uy, Jack, Jack! Eh, ba't pinupukpok ng bata mo? Usapan natin mananalo si Rocky.
Don't panic. Everything is under my control. Ginagawa ng bata ko ang tama para maging realistic, para hindi garapal, para hindi tayo mabuko. Hmm?
Ganun ba?
Relax. Relax, ha?
Next round, ha? Huh?
Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, okay, okay. Fight! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. You're out.
<laughs> Ulo talaga ng rolling yan. Akalain niyo mga bata, kapili-piling kalabanin na isang Jack Regodon. <laughs> O, tara na. Ako na magdadala.
Jack! Jack! Ano nangyari? Di ba usapan natin fix yung fight? Eh, ba't pinukpok ng gusto ni Joe si Rocky? Ha?
Rolly, you fool around with monkey business, right? Then, you get monkey business. Baka akala mo hindi kita kilala. I know you from head to toe. Isa kang conman, mandurugas, ha? Ang trabaho mo manloko ng kapwa. Yan ang hanap buhay mo. Parang yan eh. Hindi lahat ng oras panalo ka. Kuminsan talo. Kagaya ngayon, talo ka. <laughs> Sport lang. And let it be a lesson to you. Okay? <laughs>